Welcome back to J S D Vlogs. Today's episode is super heartwarming and inspiring, mga ka-riders, dahil sasamahan natin ang NmaxEliteBrotherhood Incorporated Quezon City Chapter sa first charity event ngayong April twenty, twenty twenty-five, Sunday, Meetup Place, Pangasinan Street, Batasan Hills, Quezon City. Maaga pa lang, mga tropa, gising na ang buong team. Gigisingin ka talaga ng excitement. Ang unang activity, food packaging. Lahat hands-on. May nag-aayos ng meals, may nagbabalot, at syempre damang-dama mo yung teamwork. Walang pagod, lahat may ngiti. Ganto talaga kapag para sa kapwa ang ginagawa mo, iba yung drive.
Yan na, yan na. Tara, pray. Lord, maraming salamat po sa araw na to at nagsama-sama kami lahat. Gabayan niyo po kami sa aming activity na maging successful kami. Ilayo niyo po kami sa mga kapahamakan disgrasya na magtagumpay ang aming charity ngayong araw na to at sa mga susunod na darating na buwan. Yun lang po, maraming salamat po. Amen.
Eto na tropa, starting na ang food distribution. Ang unang binigyan, mga kababayan nating pulubi sa gilid ng kalsada. Grabe, nakita mo agad sa mukha nila yung pasasalamat. May ibang halos mapaluha pa. Next stop, mga kapwa nating riders. Angkas, Joyride, MoveIt at iba pa. Sila rin kasi araw-araw nasa kalsada kumakayod para sa pamilya. Nakakatuwang makitang kahit simpleng food pack ang laki ng impact. "Solid kayo sir, salamat po!" Ang sabi ng isang Joyride rider. Alam nyo mga ka-J S D, ito talaga yung sinasabing pahinga sa trabaho. Hindi siya tulog, hindi siya bakasyon. Ito yung klase ng pahinga na nakakabusog ng puso. Nakaka-proud maging bahagi ng ganitong brotherhood. Hindi lang kami sama sa rides, sama rin sa malasakit. Ito yung tunay na brotherhood. May puso, may malasakit, may pagkakaisa. So ayun mga ka-riders, isang makabuluhang linggo ang ating nasaksihan. Shoutout ulit sa buong NmaxEliteBrotherhood Incorporated Quezon City Chapter. Grabe kayo, respeto. Kung gusto nyo pang makakita ng ganitong mga kwento ng pagmamalasakit at kapatiran, don't forget to like and share sa J S D Vlogs. At syempre, ride safe always at huwag kalimutang tumulong sa kapwa. Kahit simpleng paraan, basta't galing sa puso, siguradong may impact yan. This is J S D Vlogs. Peace out.